Isang mapagpalang araw sa inyo lahat mga boss, EMILCUSTOMZ here, and ito na nga yung Kawasaki Z650 na pinakita ko sa inyo dun sa isang post ko. Okay? So, ito, papakita ko lang sa inyo yung trouble. Hindi siya nag-i-start, redondo lang.
Istoryahan ko ang kang experience. Sarap ko sa
Yan. So, narinig niyo naman, no?
dahil pa namin pag kinikilig na ako na araw maskinaon.
Ayan. And ako, ang napaghinalaan ko agad is itong fuse. Though, dinala na pala to sa ibang mekaniko. Okay, so pinatignan na. And ang hatol is yung fuel pump. Kasi nga naman, hindi nagre-redondo yung fuel pump kapag ino-on yung susi. Which is normally sa ganitong unit, dapat mag-uugong siya kumbaga. Okay. So, yun nga. Sa amin naman dito sa shop, nag-uumpisa muna kami sa step-by-step na procedure. Okay, so start muna tayo sa pinaka-basic bago tayo dun sa complicated. Okay. So, ito nga. Pag ganitong electronics and electrical devices, dito tayo muna mag-uumpisa sa fuse muna kasi lahat ng electrical devices na nandito, yung pump, injector, etc., etc., ignition coil, lahat yan dito naka-base sa fuse. So, ito yung parang pinaka-protective device niya. Okay, so pag napuputol yan, of course, hindi na-andar yung device na nakakonect dyan. Okay, so check natin yung fuse. Medyo malabo pa. Ayan, so try natin, oh. Zoom natin sa camera. Ayun, putol. Putol yung fuse ng FI. Ayan, kitang-kita naman, no? Malinaw naman na siguro. So, yung fuse na yan, yan din yung responsible para sa kanyang fuel pump. Okay? So, pag wala yan, or nakahugot yan, or pag putol yan, hindi gagana. So, ito, salpakan natin ng fuse na bago, yung okay. Ayan. Tapos, try natin i-start. Ayan. Uhoy! Ayun, nag-start. Ayan, 1,500 RPM. Try natin i-rev. Oh, di ba? So, yung fuel pump na bago, kung natuloy yung owner sa pagbili is around 17,000. Kasi dati na siya nagpalit nito, kaya alam niya na yung presyo. Siya mismo yung nagsabi sa amin. Okay.
So, possibly, nag-trip yung fuse nito kasi pwedeng madumi na yung pump, pero pwede pang daanin sa linis. Malay mo, nagbara. Kaya naputol yung fuse niya. Or maybe may iba pang device na nakakonect dito, hindi lang yung pump, na nag-cause para maputol yung fuse. Okay? So, check na rin natin yan. Pero ito na nga. Makita nyo naman, basic yung trouble, no? So, ganyan muna yung pagda-diagnose. Unahin natin kung ano yung connected na pinakamaliit na pwedeng maging problema. So, ito, this time, fuse lang pala. Magkano yung fuse? 20 pesos, 15 pesos, di ba? Kumpara mo dun sa fuel pump na 17,000. So, ang laki ng na-save. Alright, so ganyan yung pagda-diagnose mga bossing. So, umpisa muna tayo sa basic bago tayo magpunta sa complicated para makatipid tayo sa oras, makatipid din yung customer. EMILCUSTOMZ here. God bless po sa inyong lahat. Ride safe and peace!